Mga KaDribol, grabe, muntik nang mabasag ang isa sa pinakamahabang streak sa buong NBA history. Ito na ang kwento sa kung paano halos natapos ang 10-point streak ni LeBron James at kung bakit bigla itong nagdulot ng malaking kontrobersya. Mga KaDribol, with 8 minutes left sa fourth quarter, 6 points pa lang si LeBron habang binubugbog sila ng Phoenix Suns. Akala ng lahat, tapos na ang streak, pero hindi pa pala. Ito kasing si LeBron sa game nila kontra sa Suns, ibang-iba ang laro. Parang wala sa rhythm, hirap pumasok ang tira, 3 out of 10 shooting at 1 out of 4 sa 3. Habang si Luka Doncic, grabe. Umaga pa lang mainit na at hirap ding sumabay ang Lakers, lalo na si Austin Reaves na struggling din. Mga KaDribol, isipin nyo, 18 years na siyang may double-digit scoring every game. Tapos sa game, parang mawawala lang bigla dahil blowout na ang laro. Pero eto na, pinanatili siya ni Coach JJ Redick sa game kahit tapos na ang laban. Aggressive agad si LeBron, sunod-sunod ang atake, hanap ng hanap ng tira. At sa wakas, with 6 minutes 51 seconds left, boom! A 3-pointer to keep the streak alive at gawing 1,297 straight games na ito. Pero dito na nag-umpisa ang issue. Sabi ni Chandler Parsons, hindi daw niya nagustuhan ang nakita niya. Para raw kasing mas iniingatan ng Lakers ang legacy ni LeBron kaysa mag-focus sa game, lalo na't down na sila ng higit 20 points. At mga KaDribol, habang umaatake si LeBron para sa streak, may instant pa raw na tinawag siya ni Redick para sa play pero nakikipagtawanan siya sa Sun bench. Nairita pa nga daw si coach. Kung tutuusin mga KaDribol, parang unang beses talaga na nakita natin si LeBron na tumanda na. Hindi explosive, hindi dominant, at galing pa siya sa pahinga the night before. Kaya tuloy nabuo ang narrative na baka unang hakbang na raw ito sa exit road. Pero kahit struggling, streak is streak, legendary pa rin. Pero kayo mga KaDribol, anong tingin nyo? Tama ba na pinilit ang streak or dapat tinanggap na lang na ending na yon at pumokus na lang sa game? Sa tingin nyo ba sign na ito na pababa na ang laro ni LeBron? Comment na. Yun muna mga KaDribol ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng Lakers updates, like nyo na tong video at mag-subscribe na para tuloy-tuloy ang kwentuhang Lakers natin dito sa KaDribol. Road to 30,000 subscribers na tayo bago matapos ang taon. Dribble pa more!